Guys, ako si Princess Kaisel. Ngayon is bago pa lang ako dito. So please, I need your support and subscribe. And now, ang gagawin natin is meron ako mga sinulat na tanong and syempre about myself. Ganyan-ganyan sa mga pinagagawa ko. And sasagutin ko. Syempre, tanong nga eh. Kailangan din mo sagutin. So, let's start. Ito na yung mga tanong na sinulat ko. Unti lang. So, short lang tong video na to. Kaya panoodin mo na. Short na nga lang eh. So, mix-mix lang natin. And this one. Bababa lang natin. Ang tanong is, sorry ah, punit eh. Mahinhin ka ba? Ang sagot ko dyan, hindi po, ate. Hindi ako mahinhin. Maingay ako. Maingay ako. Sobra, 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 sobra. Sorry, but you're eliminated. Eliminated? Huwag kang OA, be. So, next question. Wala naman palang ganyan yan. Okay. Ito. Ginawa ko lang to kanina eh. Ang question ay, anong ginagawa mo pag weekend? Ang ginagawa ko pag weekend ay natutulog, nagsa-cellphone. Yes, ayun ang ginagawa ko. Pero, gumagawa naman ako ng unting, unti, ganyan yung unti. Oh, yan, unting gawain ba? Saing lang. Yes. Yan. Okay na ha? Eliminated na din siya. Long, unti na lang, pe. Panoodin nyo na to. Malapit na to matapos. Anong size ng paa mo? 35? Yeah. Liit ko eh. Sorry ah, maliit ako. Taray mo naman. Tusukin ko mata mo eh. Okay. Sino ang hindi mo lagi kasundo? Si Ken. Si Ken Ken, kapatid ko. Hindi ko siya kasundo. Dito siya. Si Ken Ken. Yes.
Nagagawa ka ba ng as is assignment? Yes, of course. Ginagawa ko yan. Alangan di ko gawin, diba? Next. Okay. Matigas ba ulo mo? Yes. Inaamin ko matigas ang ulo ko. Inaamin ko. Shake pa pala, no? Dito na lang ba? Sino ang nagsabi na mag-vlog ka? Para masama pa yung ano niya. Sabi niya, sino ang nagsabi na mag-vlog ka? Ang taray mo, punitin kita. Si Nina Trixie. I don't want to vlog again, but she said, no, don't be shy. You can do that. Don't be shy. And vlog. So you can get more viewers, like fans. So, si Ninang Trixie talaga ang nagsabi na mag-vlog ako ulit. Vlog ulit ako. Kaya, nag-try ako. So, next. Shy type or no? Shy type. Ano to? Punit! Mahilig ka ba sa K-pop? Yes, mahilig ako sa K-pop. Always. Okay, unti na lang siya so matapos na to. Ano ba yan? Nainis ka ba pag may pabebe? Oo. Sobra. Ayoko yung mga pabebe. Like, okay, next. Ilan taon ka nung nagsimula kang mag-vlog? 7, 6. 6 years old. Unti na lang to ba, oh? Baka di mo pa tapusin. Tapos mo na. Anong ginagawa mo? Pag recess sa school? Siyempre, kumakain. Recess nga ang gusto mong gawin ko, tumakbo.
Tumatawa ka ba sa school? Yes! Always, nakakatawa naman talaga yung mga nasa school eh. Always. Always akong tumatawa sa school. Happy ka ba sa room or school? Oo. Lalo na pag wala yung mga papansin. Joke lang, walang papansin sa amin. Yes, wala. Even na lang sa mga boys. And tatlo na lang yun, babe. Pero wag mo na, wait mo na lang. Sorry, wag niyo na pansinin yan, yung eye bags. Yan, wag na, ito na lang. Anong fave song mo? Thai song. Yung Sprite na song ng Thailand song. Yung Sprite, yes. Love ni sila apape powara mingi mo mono mono mi tanduni hamu mono chat kalim pai ni wata mo kaya pa alay hay bukay pa eh, basta wag ka na kumanta. Okay. Maaga ka ba natulog? No. It's ano, kaya nga may eye bags eh. Kita mo, ang lalim na nga ng eye bags ko eh. So, no. Okay, may isa pa. Bad trip ka ba lagi? Yes. Oo, lagi. Always. Lalo na pag ano, nanabunot talaga ako. Gusto mo ba mag... Parang sagot na natin itong gusto mo ba mag-vlog na ba? Diba? Parang nasagot na natin. So, hindi na natin to. And ubos na. So, it means, yes. Ako pala i-end ang aking video, guys. Ay, sana nagustuhan nyo ang video and ano, mga pinagagawa ko. And don't forget to subscribe if you like. Please, please, I need your support, guys. And I want you guys to trust me, all of you guys, please, because I just a normal girl like that short. So please trust me for my all vlog, and don't forget to subscribe. And before, sana mapanood nyo lahat to, lahat ng mga gagawin ko sa mga iba ko pang upload. Sana magustuhan nyo lagi yun. So, bye! Sabi ko na nga sa inyo, napaka-short lang ng video na to kasi nga, unti lang yung mga nagawa kong tanong. So, bye!